Sino siya?
Sino?
Siya ang blacksmith komiks character na si Flavio at tinaguriang AngPanday. Kinatha at sinulat ito ng Filipino komiks writer novelist na si Carlo J. Caparas at nalathala sa mga pahina ng Filipino komiks ng Atlas Publication noong 1979. Iginuhit ito ng Filipino komiks illustrator na si Steve Gan. Popularity-wise, isa ito sa pinakakilalang komiks character at maihahanay sa mga immortal creation sa kasaysayan ng komiks. Isinalin ito sa pelikula ng FPJ Production ng apat na beses sa ilalim ng pamamahala ni Direk Ronwaldo Reyes noong 1980 hanggang 1984 na pinagbidahan ni Fernando Poe Jr. Noong 1998, isinalin itong muli sa pelikula at si Jinggoy Estrada na ang gumanap sa title role. Noong 2005, ginawa nito ng teleserye ng ABS-CBN na pinagbidahan ni Jericho Rosales. Noong 2009, isinapelikula itong muli na pinagbidahan naman ni Ramon Bong Revilla. Noong 2016, muli itong isina-teleserye ng TV5 sa si Richard Gutierrez naman ang gumanap. At noong 2017, muli itong isinalin sa pelikula na pinagbidahan ni Coco Martin.
Okay!
Thank you very much and God bless you all.